Ay, Zaldy Co! Maghunos dili ka, ha? Baka lalo ka magsisi sa huli. Alam mo, sa sarili ko lang na opinyon at pananaw, biglang-bigla kaya tang nanlaglag ng iyong mga minamahal sa buhay. <laughs> Alam mo, yung ginagawa mong yan, strategy yan ng mga Duterte eh. Inutusan ka nila, no, para ilaglag mo yung dalawa, no, para kamuhian ng taong bayan. At pag kinamuhian ng taong bayan, patatalsikin. Pag napatalsik, uupo si Sara Liu. At pag nakaupo na si Sara Liu, absuelto kayong lahat sa kaso nyo ng mga magnanakaw. Wow! Ang galing ng inyong drama, ha? Ha? Huwag na kami! Huwag nyo kaming gaguhin! Ha? Ako, para sa akin, kahit magnanakaw si Marcos, basta hindi mag, hindi mamamatay tao. May pagkakataon din naman kasi para kay Marcos kung sisingilin ng taong bayan yan. Pero yun dahil lang gusto nyong maiupo si Sara Liu at nang kayo'y maabswelto sa inyong mga pagnanakaw, sisirain nyo yung nakaupo ngayon para makaupo si Sara Liu, yan ay isang malaking katarantaduhan. Dahil wala kaming napipisil na maiuupo na mapagkakatiwalaan ngayon. Kasi lahat halos nakukuha ni Duterte. Ginagamit ang mga perang kinita sa bayan at kinita sa mga iligal para ipambayad, para lang sila ay makaupo. At yung mga magnanakaw na yan, sama-sama yan, nag-aambagan yan para si Marcos ay mapatalsik, para makaupo si Sara Duterte. At pag nakaupo na Sara Duterte, absuelto kayong lahat sa pagnanakaw. At hindi lang yan, patuloy ang inyong pagnanakaw pag yang si Sara Liu na ang nakaupo. Dahil unang-una, hindi na kayo makukulong. Tagumpay ang inyong laban bilang mga magnanakaw laban sa taong bayan. Kaya wag mo kaming paikutin. Kung totoong walang nagdidikta sa'yo, umuwi ka. Harapin mo sila. Yun lang, no? Ha?